This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Yo, what's up guys? Ayun, at magandang araw mga katambay. Ayun, kaya nanonood ngayon sa tambahan ni JONTECH TV. Ayun, at sa labas tayo ng ating gawaan nga. Nandito ako sa labas. Wala tayo sa loob ngayon, ano? At meron tayong gagawin isang Panasonic na refrigerator.
This is RJ Pro Lights and Sound.
At kinuha ito namin kahapon. At ang sabi ng may-ari, at na-check ko na din. Eh, reklamo na may-ari, isang tubo lang yung nagyayelo, ano, yung entrada lang ng evaporator. So, in-analyze natin ang problema niya at nakita natin sa system niya, no. Hindi pa ako makapagbigay ng final conclude, final ko kasi nakita natin parang ano, no, barado or what, o wala siyang refrigerant. Ayan ang mga cause niyan eh. Pero bukod doon, chinek muna natin yung makina kung umaandar, okay naman siya.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Gagawin natin siyang final conclude, ano. Bubuksan na natin itong kanyang maglalagay na tayo ng service access valve niya. Pero bubuksan muna natin, titingnan muna natin kung may freon, kung meron pa siyang refrigerant. Ayan. Para makapagbigay tayo ng final na problema, ano, kung anong dahilan. Eh, na-check ko na lahat. Ito na lang. Bubuksan na natin itong kanyang valve. Idadaan na natin siya sa reprocessing, ano, i-reprocess na natin siya. At kailangan nating palitan na rin. Papalit tayo ng filter, ano? Meron tayong pamalit na filter. Ngayon, para ma-final natin, ano, kung anong cause ng kanya, gusto nating makita kung meron pa siyang refrigerant. Ayan, tanggal na natin. Subukan natin buksan to. Meron, ano? Ayan, no? Meron naman siyang refrigerant, meron siyang freon.
Ibig sabihin, barado ang system natin, ano? Maaaring siya doon sa evaporator or itong filter dryer niya. So, magpapalit na tayo nito. Meron na tayong filter dryer. Meron tayong access valve. Maglalagay na tayo dito. Ayan, at i-reprocess natin siya simula flushing, vacuuming, at charging. Ayan. Obserba natin siya at ipoproseso natin. Ayan, samahan nyo ako sa akin ang video na ito. At kung hindi ka pa subscribe, please subscribe and don't forget the bell para updated ka sa ating mga susunod pang video. At samahan nyo ako sa video ito mga katambay. Kayo nanonood sa tambayan ni JONTECH TV. Katambay TV.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Yo. Tawag ka ni Rubay.
Bakit?
Picnic daw.
Oo.
Oo, ayun o, dala-dala ng kuryente.
Asan?
Ayun sa bahay.
Saan pupunta?
Dito sa may baliwag, ibababa daw yung apat doon, diretso ko picnic kuryente.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ayun, dala-dala niya. Oo, ayaw pa maniwala.
Sana hindi naka-charge.
Nagyayabang ba ako?
Ay mga katambay, ano, nakapagkabit tayo ng service sa entrance niya, no, yung pinaka charging valve niya, no, access valve. Nakapagkabit tayo. Na-check na natin itong kanyang capillary, medyo mahina siyang humigop, ano. Meron tayong final conclusion dito sa compressor ng ating ginagawang refrigerator. Dahil unexpectedly, ano, tinanggal muna natin yung kanyang output tapos yung input. Sa kasamaang palad, ano, nakitaan siya natin ng hindi magandang performance. Ayan, no. Kung napapansin nyo ito. Oh. Ayan na siya. Sa dami niya, no. Oh, ayan yung kanyang isinukang langis. So, ibig sabihin, pumping oil na siya, no? Oil pumping. Bumobomba na siya ng langis palabas doon kasi sa kanyang discharge. Ayan. Ang dami niya, no? Tanggal. Pero pa yung mga umakyat sa system niya, kaya pala siya nagbara. At sigurado, umakyat na yan doon sa evaporator. Ayan. At final conclusion nito, kaya nagbara ang mga system, lalo na sa evaporator, kuwan siya, no? Bumobomba na siya ng langis. Oil pumping. Sira na yung oil separator nitong makina na to sa loob. So nakakalungkot na balita. At ititigil muna natin yung, hindi na natin itutuloy, ano, yung kanyang proseso. Kakausapin na natin yung may-ari nito.
Yan talaga ang kapalaran niya. Ayan o, dami. Paandarin natin siya. Ayan. Diretso yung kanyang pagtulo. Oh. 4 months, eh hindi na natin itutuloy ito dahil sayang lang ano. Masasayang yung ating ang kailangan mapalitan ito. At ito wala na. Final conclusion na. Hindi na dapat gamitin ang makinang ito kasi sayang ang ating pagod, sayang ang pera. Kasi bumubulwak na siya ng langis. Oh. Ayan, diretso yung tulo. At kakausapin muna natin yung may-ari kung ano magiging decision niya. Kaya bago yan, shoutout muna natin yung ating mga kaibigan. Si Kasindong Vlog TV, shoutout. Trinidad R, shoutout. International Master Speaker Inventor TV, shoutout. Charisma Abelia, shoutout. Labstronic TV, shoutout. At yung ating kinuhanan ng isang idea dito kung anong dapat gawin, si Ka-Master TV Lon. Ayun, shoutout sa'yo Master TV Lon. At napanood ko na rin yung iyong video patungkol dito sa oil pumping na compressor, ano. At ito, final na to na hindi na pwede. Talagang hindi na pwede itong motor na ito. Ayan, at kakausapin natin yung may-ari. Ay, maraming salamat sa inyo. At dito na natin pinuputol ang ating video sa patungkol dito sa compressor nito, ano. Kung kaya ayaw lumamig itong ref na ito. Eh, ayan, na final na natin barado. Dahil umakyat na yung kanyang mga langis doon sa taas. Ayan, at hindi na natin titigil. Kausapin muna natin may-ari. Ayun, maraming salamat. At kung hindi ka pa subscribe, please subscribe and don't forget the hit notification bell para updated ka sa ating susunod pang mga video about electronics tutorials and tips. Ano. Kayo nanonood sa Tambayan ni JONTECH TV, Katambay TV.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra.